Sa mga balita naman po sa labas ng bansa, aksidenteng napalipad nga po o aksidenteng napalipad bago tuluyang bumagsak sa kalupaan ng isang rocket sakop ng Gongyi sa bansang China. Ayon sa report, bigla na lamang kumalas ang Tianlong 3 rocket sa launchpad nito bunsod ng aberya sa estruktura. Inabot lang ng ilang segundo sa ere ang naturang Chinese rocket nang tuluyan din itong bumulusok at sumabog sa kabundukang sakop ng Central China. Wala namang naitalang nasaktan sa nasabing disgrasya. Aabot naman sa 9 patay habang 4 ang sugatan matapos masapul ng kotse ang mga pedestrian sa Seoul, South Korea. Ayon nga sa report, nasa maling direksyon ng kalsada ang driver ng kotse kaya't nasapul ang mga tumatawid na pedestrian. Hawak na ngayon ng pulisya ang 70 anyos na driver. Kritikal naman ang isang lalaki, pati na ang kanyang anak matapos sadyang banggain ang kanyang asawa sa Florida sa Amerika. Ayon sa sheriff ng Polk County, nangyaring insidente matapos ang pagtatalo bunsod ng pambababae daw ng biktima. Sa tindi ng galit, nilayasan ng suspek ang kanyang asawa, bitbit ang dalawa pa nilang anak bago tuluyang banggain ng biktimang sanggol at ng asawa nito. Agad namang inaresto ng pulisya ang suspek.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.